Alam mo ba sobrang hirap magtanggal ng mantsa?
Ano bang problema mo? Hindi ko naman sinasadya.
Wow!
Look at her. Nakita ko siya nakaraan nagtitinda sa labas. Paano na-afford mag-aral dito?
Anong outsider? Anong poor? Tingnan mo nga yung sarili mo.
Sorry, sorry. Pare, tumingin ka naman sa dinadaanan mo. Aba, bastos ka!
Ay! Tama na yan!
Tama na!
Tama na yan!
Ira, bakit hindi ka naka-uniform? First day of school pa naman, hindi kaya mapagalitan ka ng teacher natin?
Pinapatahi pa. Gipit kasi kami ngayon eh. Alam mo naman, walang trabaho si Papa. Kaya nga nag-iisip ako ng pwedeng racket ngayon. May alam ka ba?
Wala nga eh. Look at her. Nakita ko siya nakaraan nagtitinda sa labas. Paano na-afford mag-aral dito?
Baka outsider lang yan. Tingnan mo nga, hindi naman naka-uniform.
Anong outsider? Anong poor? Tingnan mo nga yung sarili mo. Mas mukha ka pang poor kaysa sa akin, no?
What did you say? Hoy, kayong tatlo! Di na talaga kayo nagbago? Ang hilig-hilig niyo pa rin pag-chismisan ng ibang tao? Dito pa talaga kayo nagkalat, ha?
Tara na nga. Mukhang wala naman tayong mapapala dyan.
That's true. Bakit pa tayo nakikipag-usap sa loser?
Oo.
Buti na lang talaga hindi natin sila naging classmate. Kung nagkataon, baka magpalipat na lang ako ng ibang school kay Mommy.
True. Let's go na nga.
Let's go.
Anong sinabi mo?
Tigilan mo na. Biyan mo na sila. Tara na! Doon tayo sa classroom.
Ay, busy talaga. Uwi na lang ako lahat-lahat. Naggaganto pa. Yari na naman ako nito kay Mama. Ay, lalaki! Diyan ka lang! Tingnan mo naman tong ginawa mo sa akin. Tingnan mo. Dinumihan mo yung damit ko. Alam mo ba sobrang hirap magtanggal ng mantsa?
Ano bang problema mo? Hindi ko naman sinasadya.
Wow! Anong hindi sinasadya? Ay, kita mo namang may putik doon. Binilisan mo pa talaga yung pagdadrive mo ng motor. May sayad ka ba, ha?
Ito, pampalandri mo. Sobra pa yan, kaya keep the change na lang.
Wow, ganyan naman pala. Anong akala mo sa akin? Mukhang pera? Huwag kang angas-angasan. Ikaw na nga tong may kasalanan, ikaw pa tong mayabang at mapanghusga.
Miss, I know your tactics.
Magagalit-galitan ka, tapos tataasan ko yung presyo. Magkano ba? Sabihin mo na.
Grabe na talaga tong lalaki na to. Hoy, lalaking piling pogi na may pamotor-motor pa! Hindi lahat ng babae madadaan mo dyan sa pera mo. Iyon na yan! Isaksak mo yan sa baga mo! Mahalos naman ang araw.
Montenegro Cassandra E.
Present, ma'am!
Abdon Luke G.
Ma'am, excuse daw po. May training po sila ngayon.
Oh, nandiyan ka na pala. Class, may bago nga pala kayong kaklase. Transfer student siya from Rubilin National High School. Nak, pakilala ka.
I am Christopher De La Fuerte. You can call me Christoph.
Christoph, pwede kang tumabi sa upuan ni... ni Miss Garcia.
Ma'am, katabi ko po talaga. Pwede po bang doon na lang sa likod? Total, may bakanting bangko pa naman po doon.
Bakit, nak? Nagrereklamo ka?
Hindi po, ma'am. Kakainis. Bakit siya pa ang nakatabi ko? Mamalasin na yata ako araw-araw dahil sa kanya.
Uy, nabalitaan niyo na ba?
Ang alin?
Alam ko yan! Yung bagong transfer sa kabilang section. Di ang pugi!
Ito talaga.
Talaga ba? Sayang naman, hindi natin sa classroom natin siya palipat.
Sayang nga.
Ayon sa tabi-tabi, kaya nag-aral yan dito. Kasi nga namatay yung papa niya. Kaklase kaya yun nung kapitbahay ko dun sa Rubilin National High School. At ito pang balita, galing yan sa farm, te.
Kawawa naman siya.
May jowa daw ba?
Wala. Single pa ang person. Bakit mag-a-apply ka? Huwag ka na magtangka, te.
Grabe naman. Sakit mo na magsalita.
Ako ba pwede?
Sir.
Maglinis ka na muna ng C R ko.
<laughs> Bakit ako Napaka...
Grabe ka! Kumain ka.
Ang dumi mo!
Wow!
<laughs>
Back to you, madumi ka din!
O hindi.
Kumain ka na nga lang.
Ano ba, pare-pares tayo, dugyot? Kaya naman pala galit na galit ka sa taong yun eh.
At ni isa pa, hindi man lang nag-sorry. Napakayabang ng Christoph na yun.
Uy, si Luke oh, yung manliligaw mo.
Kamusta training mo?
Mabuti naman, babe.
Hoy, Luke! Tigil-tigilan mo nga pagtawag sa akin ng ganyan. Hindi pa kita sinasagot.
Eh, kailan mo ba ako sasagutin? Six months na ako naliligaw sa'yo.
Oo nga naman, Bes. Kailan nga ba?
Sinabi ko naman sa'yo ang dahilan, di ba? Sabi mo, makakapaghintay ka.
Eh, hindi na ako makapag-intay na ipagsigawan sa campus na girlfriend na kita, Ira.
Oh, ang sweet naman ni Luke. Ang swerte-swerte mo sa kanya, Bes. Alam mo, hindi ka nalugi. Bihira lang kasi sa mga lalaki yung ganyan, yung marunong maghintay.
Alam ko naman yun.
Excuse, excuse, mamadali ako. Sorry, sorry.
Pare, tumingin ka naman sa dinadaanan mo. Aba, bastos ka!
Hoy! Tama na yun!
Tama na!
Luke, tama na yun! Tama na yun! Tama na!
Ang angas mo ah.
Ano ba kayong dalawa? Nakakahiya, pinagtitinginan na kayo dito.
Ito kasi pasimuno eh. Binunggo ka tapos aalis na lang.
Kahit na dapat di mo ginawa yun.
Bakit parang siya pang kinakampihan mo? Ako na nga itong concern sa'yo eh.
Wala akong kinakampihan. Ang ayoko nung nagkakasakitan kayong dalawa.
Tara na, lilinisin natin yan.
Samahan ko na kayo.
Huwag na.
Sumama ka na, Ira. Minsan lang naman magkaroon ng cam.
Bakla! Ang bango! May Baby Johnson! Like, mm, acting lang yun. Di ka ba madalas sa tingin, ha?
Sorry na.